Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang isang TikTok post ni Kapamilya star Andrea Brillantes kung saan ibinida niya ang isang bouquet ng pink na bulaklak na tila may espesyal na pinagmulan. Naging palaisipan ito sa mga netizens dahil sa naunang balitang naispatan ng aktres na may kasamang isang misteryosong lalaki habang nasa isang restaurant noong Valentine's week. Mas lalo pang naging matunog ang espekulasyon nang mapansin ng mga fans na kahawig ng bouquet sa TikTok post ni Andrea ang bulaklak na bitbit ng lalaking kasama niya sa nasabing dinner. Ang naturang lalaki ay kinilalang si Samuel Fernandez, isang Filipino-Jordanian varsity basketball player mula sa San Beda University. Dagdag pa rito, napansin ng ilang netizens na kapag hinanap ang TikTok post ni Andrea, lumalabas ang pangalan ni Sam sa search bar na lalo pang nagpasiklab sa kanilang hinala. Sa kabila ng ingay ng issue, nananatiling tahimik si Andrea at wala pang inilalabas na opisyal na pahayag tungkol dito. Hindi pa rin malinaw kung may bagong pag-ibig na nga ba siya o simpleng gesture lang ito mula sa isang kaibigan. Ano sa tingin mo? May bagong manliligaw na nga ba si Andrea o isang simpleng coincidence lang ito?